Sa video na to mga sir, titignan natin ang three ways para maiwasan natin ang pagdulas ng mga chains natin. Kaya umpisa na natin! Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Kung gusto nyo na suportahan ang Kamote Bike Workshop, pwede nyo yung gawin by sending stars sa Facebook page ko or super thanks sa YouTube channel ko. Last time mga sir, napag-usapan natin ang mga causes o ang mga reasons kung bakit nagkakaroon tayo ng chain slipping or pagdulas ng mga chains sa mga bikes natin. Kaya ngayong araw mga sir, titignan naman natin yung tatlong ways para maiwasan natin ang chain slipping or yung pagdulas sa mga chains natin. Ugaliin natin mga sir na maglinis at maglube ng mga chains natin regularly. Tandaan natin mga sir na kailangan natin maglinis at maglube ng chain at least once a week kung araw-araw natin ginagamit ang mga bikes natin. Assuming syempre na wet lube type ang gamit nyo. Hindi ito ang case sa mga cyclist na gumagamit ng dry lube type sa mga chains nila, since kailangan ng mas frequent na reapplication ng mga dry lube. Tandaan natin mga sir na ang malinis na drivetrain ay nagre-reduce ng unnecessary friction sa mga drivetrains natin. And ito ang nagbibigay sa atin ng smooth na operation. Tandaan natin mga sir na ang mga chains natin ay nag-wear out gradually over time. And ang mga worn out na chains ay prone sa chain slipping dahil sa hindi na to nagkakaroon ng maayos na engagement sa mga ngipin ng mga cassettes at chain rings natin. Dahil syempre sa chain stretch. Hindi mahirap mag-check ng chain stretch. Ang kailangan nyo lang ay yung simpleng tool na chain gauge or yung chain checker tool. Tandaan din natin mga sir na ang regularly na pagpapalit ng chain ay nakakatulong sa pagpapahaba ng lifespan ng mga drivetrain natin. As a general rule of thumb, nagpapalit lang tayo ng chain rings at cassettes after ng dalawang chain swaps. Meaning na yung third time na magpapalit ka ng chain, kasabay na nun yung chain rings at cassettes mo. Assuming syempre na sinusunod natin yung mga chain stretch tolerances natin. Ang dirt build-up sa mga drivetrain natin ay nagko-cause ng extra friction sa mga drivetrain components natin na kagaya ng chain rings at cassettes. And over time, pwede ito mag-lead sa isang premature wear ng mga cassettes at chain rings natin. Tandaan natin mga sir na ang worn out na chain ring at cassettes ang number one na cause ng pagdulas ng chain o yung chain slipping. Sa pagsunod natin sa mga simpleng tips na to at syempre sa isang regular na bike maintenance, maiiwasan natin ang chain slipping o yung pagdulas ng mga chains. Meaning na magkakaroon tayo ng smoother at enjoyable na riding experience. And that's it. Kung nagustuhan mong video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!